Meron na! Meron na!
Meron, meron.
Meron na agad!
Pinadaw ko kasi. Tinry ko lang naman, pero nagalaw eh.
Kita namin dito sa tabi. Gumalaw na agad. Meron. Meron na agad. Ayan o.
Madilim pa lang, meron na.
Uy! Oh! Oh!
Monster!
Pero di pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang tayo, may huli agad. Oh. Ah! Pag siniswerte ka, dahil pa binibuenas.
Tama nga sabi mo, no?
Woo! Swerte! Ragatan Falls dito sa Maragondon, Cavite. Ito ang tinatawag na Ragatan Falls dito sa taas ito. Ragatan, at dito sa baba, mga layon na malalalim. Ito ang ating unang hunting spot para sa buwan. Ragatan, sa Ma Mabato, Maragondon, Cavite. So, unang araw ng ating hunting spot ngayong Mayo twenty twenty-four. Ito yung sinarvey natin na nakaraan. Hopefully, ito malalalim kasi na layon ito eh. Yun eh. Uh, expected natin, sana makahuli tayo dito ng monster. At ready na mga pamain natin. Lulusong tayo doon sa baba. Ready na mga kawil natin. Mga pamain natin as usual, ito, mga tilapia pa rin. At uh, sabi ko nga sa inyo, ito yung unang pagkakataon na gagamitin natin itong
Life na ako.
life vest. Para safe tayo kasi malalim daw ito eh. Wala doon. Hanggang doon, pababa. Lalagay tayo ng ating mga kawil. Hopefully, ito yung hinihintay natin na sana makahuli tayo ng monster. Let's go, mga kawil natin, nandito.
So, nag-prepare na, nag-prepare na ako ng malalaking kawil. Replenish tayo ng mga bagong set ng kawil. So all in all, meron tayong uh, approximately twenty pieces na kawil. Okay, ito yung mga gagamitin natin. At ang tamang-tama ang oras ay alas singko ng hapon. Sakto, bago dumilim. Tapos na tayo. So let's go. Hala, Che, ready ka na?
Okay, tara.
Yung best mo, yung okay na?
Okay na.
Sige. Okay. Masarap pagka may life vest ka. Relax na relax, lumulutang. Oh. Unang kawil na. Oops. Unang kawil natin. Ang lalim nito, sinukat ko kanina, apat na dipa. So lalagyan natin siya dito sa gitna. Magandang spot dito. Sana makahuli tayo ng malaki-laki dito. So nakatali na siya dyan. Nakatali na siya sa bato. <laughs> Bukas sana makita natin naglalaro-laro ang tansin. Okay. Ito kasi daanan ng igat ito. Daanan ito. Pupunuin natin ng kawil ito. Susunod, ito tayo. Ikalawang kawil natin ito. Tignan niyo pagpapain ko. Pag pinainan ko siya nasa likuran, nakasabit lang sa likod. Pag binitawan mo, medyo naka, ano siya, nakasubsob. Ganyan ang tamang pagpapain. Buhay na buhay. Aalpasan natin dito sa gitna. Sa gitna kasi dumadaan ng mga palos. Nangangain sila mula doon sa taas, babaybay dito yan. Kuba dito yan. Ito yung position na dito natin sila abangan. So ilalaglag natin dito, nakalagay na itong natin. Yan. Limang dipa ang lalim nito. Malalim talaga. Okay, so next, baba tayo. Okay. Panlimang kawil na ito. Dito natin siya ilalapag. Yan. Makahuli ka ng monster. Ganda spot nito. Ang lalim dito sa tinatayuan ko. Natin ilagay. Tatlo. Pampito. Okay siya alpas. Tabi ng batong ito. Pang-anim na ito. Lagyan natin sa pinakagitna nitong layon na ito. Dalawang di pa pero malalim itong.
Ay. Mababo lang spot na ito, isang dipa, pero batuhan eh. Subukan natin dito. Okay. Oras na. Meron na. Meron na, meron na agad.
Kaya daw ko kasi, pinaray ko lang naman, pero nagalaw eh.
Kita namin dito sa tabi. Gumalaw na agad. Hindi pa lang. Ang bilis. Wala pa isang oras.
Wala, halos kakakabit na natin.
Padilim pa lang eh. Ito, oh. Kawil na ito. Talo kasi namin sa kabilaan. Meron. Meron na agad. Eh.
Akit, kalasin na, kakit tayo doon.
Hilahin ko doon.
Okay.
Ay, di natin dala yung pang ano?
Hindi eh. Nasa sasakyan pa eh.
Pangkawit. Pangkawit.
Hindi eh, nasa sasakyan.
Sige, doon ka, doon ka.
Sige, tatas ako.
May huli agad.
Ang aga niyan.
Hindi na pupuyat.
Ang bilis. Ito.
Hindi na pupuyat.
Hindi ako puyat yan.
Ah, ang bilis.
Hindi sir.
Ha? Bilis eh. Hindi, sure, siguro kami. Kaya kararating lang namin.
Huli agad.
Nung pangalawa ka na pa lang eh, meron na yan.
Kaya pala kanina, oh. Wala pala ako mahuli sa kaliwa.
Kaya wala wala mahuli, kaya may bulabog.
Ito, oh. Malakas ito.
May bulabog ba naman?
Malakas ito. Ang bilis yung kumagat, ah. Ah, ito ka, Che, dito ka. Pakita natin. Medyo dumidilim pa lang eh. Ayan, oh.
May dilim pa lang, meron na.
Uy!
Yun oh.
Oh!
Oh!
Huli!
Monster!
Asan ang sabit?
Swerte!
Swerte!
Kasi na yan.
Sumabit pa!
Tayo na oh. Ang laki oh.
Grabe.
Ayan!
Ang laki.
Grabe. <laughs> Ano, Kuya Freddy?
Grabe.
Ayos.
Ayos.
Ayos. Huli ka agad.
Oh, approximate limang kilo.
Sulit yung punta namin ah.
Tansya ko nito limang kilo.
Oh, yun.
Oh!
Mahigit, mahigit.
Swerte!
Akalain mo.
Kararating lang, oh.
Nakakadalawa kami pala kami.
Uy, uy, uy.
Nagkawala na siya.
Pupulo, pupulupot sa isa.
Oh, teka, dito na.
May huli na kami!
May huli tayo!
Dito, dito.
May huli na kagad kami, mga boss!
Grabe naman.
Ay, ako ranay.
May huli na kagad kami, mga boss! Hindi pa nadilim!
Mamaya pa, wala pa yon.
Oh, akalain mo. Akalain mo.
Yung magulang pa niya.
Talaga sinalo agad. Pagbitaw natin ng, ng pain siguro, kasi nagkakawagit tilapia eh. Ito pinakamaganda.
Pag ganito kasi
Pag yung pain mo ay talagang, ay sinagpang agad eh.
pag ganito kasing oras, kuya, labasan talaga nila.
Lalabas agad sila.
Pag dilim-dilim.
Huh.
Kasi nawala na yung mga ingay eh. Pagod na rin.
Bago lang ito.
Bago lang. Padalawa kawil pa namin.
Bago lang.
Kuma kumana na daw.
Ate, hawakan mo. Ililipat ko yung ano. Pain natin. Maaga pa eh. Magkakana pa. Di pa kami tapos magkana. In fact, pupunta pa kami sa taas para magkana. Pero, grabe naman. Di nakapaghintay. May huli agad. May huli ba naman agad? Wala kasi pangkawit namin. Di namin kasi expected na kakagat agad ngayon.
Oo.
Yung pangkawit namin nasa taas eh. Eh, meron agad. Medyo mahirap lang itong
Mga five kilos.
mga five ito.
Mga five. Sino, sino? Ayaw sila ito. Ayan, malaki kasi. Patukin.
Tuloy na bakit sa bato?
Mahirap. Ito ba ito? Yun.
Yun, pasok na.
Uh, ala, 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 ala.
Dito na po tayo sa kape.
Natay, teka, huwag mo pipigilan ha pagka dumagos ka.
Okay po.
Ibigay mo pagka dumagos. Uy, pumasok ka na.
Dito na po tayo sa kape.
Eh, ayoko iangat yan. Pagka, baka maputol.
Mabilis lang. Ano lang.
Hindi, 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 hindi. Delikado yan. Yan yung karaniwang eh, karaniwang nangyari dyan pag inangat mo.
Sasang, sasang.
Ay, iikot ito pagka sa hasang. Malakas pa eh. Eh, matisempohan ko rin yan. Hindi na rin naman makakawala yan.
Graded eh, upgraded.
Credit, maagang kumain.
Ayan, ano.
Mahal, pasal pa palos dito.
Swerte, oh. Yun! Huli.
Safety! Secure!
Huli ka ba nito?
Secured! <laughs> Limang kilo agad. <laughs>
Tanggal yung mga kaya.
Pero di pa tayo tapos. Nagsisimula pa lang tayo, may huli agad.
Diba?
<laughs> Mali pala, ragatan pala tayo.
Ragatan, ragatan.
Ragatan Falls pala tayo.
Ragatan.
Huh. Akalain mo. Talaga naman. Pag siniswerte ka, dahil pa binibuenas.
Tama nga sabi mo, no?
<laughs>
Kaya pala wala akong mahuli dun eh.
Ah, may bulabog, may ganyan.
May bulabog eh.
Okay. Safe na yan.
Eh huwag
One zero.
one zero.
dyan at may kana dyan.
Nado.
Biro mo, hindi pa tayo tapos magkana.
May kumanana.
<laughs> May kumana na agad.
Ito na pala.
Grabe naman. First time ko na encounter na ganito na uh, siguro wala pang twenty minutes kasi nung kinana namin ito, bumaba lang kami ng konti, nakita namin hinila na. Eh sabi ko eh, malakas ang tilapia, hinihila ng tilapia. Yung pala, nung binalikan namin, may huli na.
Malikot yung cameraman nyo.
Grabe. Sasawayin ko pa, ko pa sana si Richie. Ah, wag mo na pakialaman yan. Ay iba, sumigaw, eh, meron na daw huli. Oh.
Ay, huli nga.
Uy, ay pa. Malaki na ito.
Lunok eh, oh. Lunok. Mahina na agad siya. Ano?
Nakapara sa lalamunan.
Oh. Oh.
Haba, oh.
May huli na agad. <laughs> Di ko expected. <laughs> May huli tayo! <laughs> Ragatan Falls dito sa Barangay Mabato, Maragondon, Cavite. Siyempre kasama ko yung tropa.
Yung lima.
Ang haba!
Oh.
Mga limang kilo ngayon.
No. Grabe. <laughs> Buhay. Ay, dito siguro agad yung tilapia, no?
Oo, oh, ano?
Nalunok niya agad.
Mahigit limang kilo.
Ay, ito yung sabit, oh.
Ah, dyan lang. Dito, kaya pa lang tanggalin.
Ayan lang pala, sa ano, kaya pala tanggalin.
Ito, Che, tutok mo rito.
Hmm? Kaya
Kaya tanggalin.
Nakala lang.
Pwede yan ng flies.
Ito lang sabit niya.
Hmm?
Nasa nga lang, ala.
Yan lang nila. Hindi talaga matatanggal.
Tanga-tanga na.
Kuya, kuya.
Nasa nga lang nila.
Ano?
Nasa nga lang, ala, tibay.
Fly.
Kanina, nilalaro-laro ko pa. Akala ko nilunok, eh.
Yan. Ayan pala sa ano, ngala-ngala dito sa baba.
Ayan.
Oh, ayan lang.
Ayan oh.
Oh.
Mataas.
Hmm.
Masakit nga yan.
Oh. Ayan. Ay, hagip yung mata.
Ano, dito ba?
Sa may mata. Ayan.
Mabigat.
Bigat, ano.
Hmm.
Oh, ito yung mga babag niya, oh. Ayan, oh.
Hmm.
Pinagkagatan. Naga... Oh, kulay dilaw siya.
Hmm.
Yellow marbled yun ang tawag dito.
Bukas mamaya malaki yan.
Yung iba niyan itim.
Malaki pa dyan.
Laki. Ang lumalaki na ang huli namin kasi dito, Kuya Freddy, ay yung ano, yung kulay brown.
Ah, kulay brown naman siya.
Oo, kulay brown. Ito eh, ang karaniwan na huli namin dito, malaki ng tatlong kilo.
Yeah.
Pero ito, malaki.
Malaki pa yan.
Marbled eel, dilaw.
Pero sa atin sa ano, brown din ang kulay eh.
Bueno man, <laughs> di pa tayo tapos magkana talaga naman.
Ano?
Ngayon,
Hindi, may iba yung ibang klase yun.
Ibang klase.
nakapagdalawampung kana kami siguro.
Malalaki yun eh.
Ito pang ikalawang kana yata namin ito, unang kawil yata na nilagay namin. Pababa kami. May dalawampu, tinapos lang namin ngayon at may paahon na. Eh, meron agad. Nakakatuwa. Laki.
Baka, baka, baka mamatay.
<laughs> Mamamatay na ito.
<clears throat> Hindi, ngala-ngala lang eh.
Oo.
Hmm. Pero boy pa yan, matibay yan sa ano eh.
Tanggalin lang siguro yung
Mm.
Para sa tubig.
kawil.
Balik natin sa tubig.
Oh. Okay. Unang huli natin.
Huwag lang pakawalan.
Ano, Kuya Freddy?
Huwag lang pakawalan.
Hmm.
Ah, si Kuya Norman, ay si ano?
Marlon.
Meron.
Marlon. Ay, sayang, makikita sana niya to.
Ah, papunta dito. Papunta.
Makapagbuhat siya nito.
Papunta.
Galing. <laughs>
Hindi naman ako. Hindi kuya.
Pero tapos na natin magkana. Uh, tuto muna kami ng aming hapunan. So, mga seven thirty pasado na. At si anong ulam mo? Anong niluto mo?
Ayoko nito. Adobong chicken.
Manok na naman yan.
Manok na naman, walang kamatayang manok.
Uy, adobo na naman yan. Palagay ko.
Sigurado.
Ay, sige. Yung ating kanin.
Oh, oh mga boss.
Mga boss, kakain na tayo.
Kakain na tayo maya-maya.
Mamaya, mga alas nuwebe.
Ang bagal ng ating kusinero. Gutom na ba?
Dahil gutom na kami, sabayan luto na yan.
Ayan, yung mga double burner yan ha. Lutong Boy Scout yung mga yan.
Okay lang, okay na. Mga boss.
Maya-maya kakain na tayo. At masarap ang panahon ngayon dahil mahangin dito.
Kanin mo, oh, isang kilo.
Kumpara sa syudad, eh, at least eh,
Aba.
ano kami rito, medyo presko ang lugar. So dito sa mga puno dito, sa mga puno paligid, paligid, pwede namin magsabit ng aming uh, mga duyan dyan. Good morning. Welcome to my office. Um, May six. Kinumagahan. Kagabi nakahuli na agad kami. Ang spot nga pala namin, dito kami sa Ragatan Falls, dito sa Barangay Mabato, Magallanes, o Maragondon, Cavite.
Ragatan Falls dito sa Maragondon, Cavite.
Um, maganda naman yung spot. May falls na ang pinanggagalingan ay uh, irrigation at madalas pinupuntahan ng mga tao dito sa Cavite, lalo na ngayong summer. Uh, kagabi nagkana kami, approximately nasa twenty yun eh, pero unang kawil pa lang namin, di pa kami nakakalayo. Hinila na agad. Nakakatuwa naman. Ngayon, expected ko madadagdagan pa yung huli natin. Papagawin natin yung remaining na nineteen. Tinali lang natin ito sa kahoy. Wala. Wala. Ganda ng spot na ito, walang huli. Alam ko nakahuli ito. Kayod yung ano, kansi. Kayod.
Oo.
Ayan oh, kita mo? Kinayod niya.
Kumaskus na yan sa bato.
Kumaskas. Ito pa oh. Tapos itong kanyang ano, braided wire.
Puro bago yan. Bigla nga balik-balik ko na.
Ayan, ang braided wire niya. Ayan.
Ah, puro kanay pa oh.
Oh. Ibig sabihin, may kumagat dito, nakawala lang. Pero hindi naman lalaki siguro yun. Pagka ganito kasi, ewan ko rin. Pero may probable may kumagat dito, hindi lang natin nahuli.
Siguro, mababaw lang ang tama niya.
Oo. Ito yung sinasabi nila. Tanaw doon sa kabila, may huli daw. Tingnan natin. May huli na ito. Ito. Wala, walang huli ito. Meron. Meron. May huli. May huli ito.
Ay, igat din. Igat. Igat din. Meron nga. May huli nga! Ito. Malaki kaya ito? Tingnan natin.
Maliit lang.
Ha?
Maliit lang.
Maliit.
Oo.
Ayan o. Oh. Ah. Ah. Mga dalawang kilohin. <laughs> Pero pwede na. <laughs> Nadagdagan pa. Itong huli natin, oh. Oh. Ah. <laughs> Okay, lunok. Safe. Doon natin iahon sa kabila. <laughs> Swerte! Ikalawang huli. <laughs> Ikalawang huli natin. Whew. Hindi ganong kalakihan pero okay na ito.
Bungad nagkuha eh. Yun nandito.
Oo. Ah, ito hindi niyo alam na may huli ito.
Hindi, kasi di namin nakita yun ang nakita na yun sa kabila.
Aba, <laughs> meron pa wala isa. Wala. Pero mukhang may pain pa ito. No, buhay pa nga pain, oh.
Parang isa nagala sa yung ito.
Isa lang. Eh, alpasan na natin ito. Ah. <laughs> May pain pa ito.
Ganun pa.
Hmm.
Okay pa siya.
Buhol na. Buhay pa. Tubig. Ano ka ba? Pain pa rin. Pain pa rin. Dalawa lang huli natin dito. Dalawa lang. Isang uh, limang kilo siguro yon. Approximately limang kilo. At isang dalawang kilo. Not bad. Unang lusong pa lang naman. May huli na agad tayo. Marlon, ito yung huli natin sa dito sa Ragatan Falls, ang uh, pinagmamalaki ng uh, Maragondon, Cavite. Hindi naman tayo napahiya, siguro mga lima. Mahigit lima ito. Mahigit limang kilo at isang, Kuya Rocky, mga kulang-kulang dalawang kilo yan.
More or less two.
Oo.
Not bad.
May huli tayo!
Not bad.
<laughs> Swerte. So itong isang ito, Kuya Rocky, uh, iwan na natin ito sa tropa.
Oo. Oh.
Iwan na natin ito dito sa tropa ni na Kuya uh, Marlon. At yung isa, uh, price uh, catch na natin ito.
Pang-catch and cook natin dyan. Iba-vlog natin yan.
Oo. Kasi ito, iba-vlog pa namin ito, catch and cook.
Kaya salamat. Ragatan Falls, hindi kami napahiya dito sa Barangay Mabato, Maragondon, Cavite. So hanggang dito na lang. Maraming maraming <laughs> salamat sa inyong panonood. God bless. Swerte! <laughs>